Iba talaga ang face card ni Bianca Umali. Ang dami talagang nagagandahan sa kanya. Na mukha pa lang niya, panalong-panalo na sa mga manonood. Kung sa bagay, bata pa lang si Bianca, nakitaan na talaga siya ng kakaibang ganda, na pang-showbiz talaga. Na maamo ang mukha, malamlam ang mga mata at isama mo pa ang magandang katawan. Pasok na pasok nga si Bianca sa panlasa ng mga boylet, na sabi nga ay full package talaga, na maganda na, sexy pa. Kaya naman noong lumabas si Bianca bilang Sang'gre Terra, patok agad sa viewers at netizens. Sulit ang paghihintay ng Encantadiks sa paglabas ng NewGen Sang'gre na si Bianca sa Encantadia Chronicles, Sang'gre sa episode ng serye noong Miyerkules. Heto nga ang chika ng mga fans. Ang angas ng dating, bagay na bagay ang galawan sa action. Kahit nga hindi pa nagsisimula ang maaksyong eksena ni Bianca ay ang lakas agad ng impact niya sa mga manonood. Grabe ang face card ni Bianca, nakaka-addict, sarap titigan. At ang tindi ng kaseksihan niya, ha. Mukha pa lang ni Bianca, ulam na, samahan mo pa ng kaseksihan, wow na wow talaga. Well, kaya naman super jackpot talaga si Ruru Madrid, na nasungkit niya ang puso ni Bianca.